Yung kinano niya kamay ko. Oh.
Isa pa. Isa pa.
Yun pa.
Eh.
Sinasara niya agad.
Ayaw niya ibuka yung bibig niya.
Naiirita siya.
Mm. Pag sa bibig siya inaano.
Mm-mm.
Huwag mo ano yung kagatin.
<laughs>
Ah, hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na, hindi na po, hindi na po. Hindi na.
Nagalit, umiyak.
Konti na lang, konti na lang.
Anda na, anda na, anda na.
Kawawa.
Ay, ano niya talaga, oh. Umaano siya, oh.
Ah.
Ah.
Kailan mo tinanggal yung ano nito? Ah, ngayon lang, okay.
Ngayon lang.
Papalitan, tama.
Kasi marumi na eh.
Lilinisin natin mamaya.
Hindi na, hindi na. Hindi na, hindi na.
Ay! Huwag mo kagatin.
Hindi na.
<laughs>
<laughs> Nakagat. Kagat ka? Kagat mo, Net.
Ay, umiyak na.
Wala na, wala na.
Hindi na po, hindi na po, hindi na po. Hindi na po, hindi na po.
Wala na.
Sorry!
Hindi na.
Tsura. Ano ba yan?
Isa na lang, ah. Yan.
Laway, dami mo kasing laway eh.
Ah, ah.
Dito mayroon na naman dito.
Doon na naman sa leeg tayo, ha?
Diyan, ang mga Caviteñang Samaritana, guys.
Ayan na.
Pakanta-kanta lang.
Diyan patayin mo cellphone mo dito. Pag ano tayo, picturean natin sila mamaya. I-send natin kay Mama.
Ayan, si Tatay Jun.
Nakita namin ano niya eh. <laughs> Yung pelikula niya.
Po ang mga Caviteñang Samaritana. Yee! Nice lang.
So, ganda. Ang haba, maganda.
Okay na, anak.
Yung si ano,
Okay na, anak.
Wow, nakahinga na siya.
Tatay Augusto at si Kimo.
Tingnan mo, nakahinga na siya.
Ayos na, be. Pakiramdam mo.
Hmm.
Thank you,
Galit, galit.
Ay, sorry po.
Lord. Umiyak.
Ayusin natin yung ano mo na.
Bakit?
Yung unan niya, hindi ayos.
Sorry. Mamaya, be, maayos na yan.
Ayaw niya ng ganun.
May bago ka ng foam.
<laughs>
Unan. Hmm. May bago ikaw mga unan.
Ay.
Katapos lang niya. Nung dumating sila, nakain niya.
Yan.
Ah, hindi ko nga po akalain na ano. <laughs>
Basta, tumupad kami sa pangako, babalikan na.
Para, para kaya umalwan yung pag-iisip mo.
<laughs> Mm-mm, tama.
Yung hindi masyadong ma talaga naman.
Tama naman. Mm-mm. Mm-mm.
Oo.
Opo.
Si at
Paggising, ma, ano mo.
Yes, opo.
Ah, makala mo tapos ka na. Hindi pa, there's more.
Kahit meron po tayong
Tsaka ma'am, pag habang, habang nakikita ko po yan, layo ko yung nakikita lahat.
Yes. Uh.
<laughs>
Meron kaming ano, June, bin, dinalang, ayun oh, yung parang insulator. Try mo lang iipit-ipit dyan for the meantime, parang, ayun oh, yung, oo, pag kulang,
Ay, yung ito po, opo.
Babawasan yung init.
Uy,
tingnan natin kung ano yung, kung hanggang saan siya umabot.
opo, ilalagay. Yung lay, yung kay mama na gano'n.
Kinuha, kinuha ko lang yan doon sa bahay.
Yung ano, silver yun. Ano tawag sa insulator?
Oo, yun. Insulator.
Ayan yun, tanggalin ko muna.
Oo, yan. Tanggalin mo na yan, be.
Ayan, tanggalin, tanggalin mo dito.
Kasi ano eh, para alam natin kung saan aabot yung insulator.
Tanggalin, oo, tanggalin na.
Yan guys, nilalagyan muna ng kumot para for the meantime hindi mainitan si Kimot.
Kaya may tao pa. Ano, kuha ka na tayo. Ano, upo, upo pala.
Si Kimot, nilalagyan ng kumot.
<laughs> Teka, bitaw ko na.
<laughs> Joke.
Kimo.
Bitaw ko. Tanggalin mo muna.
Kasi sobrang tagos po sa yero ang init guys.
Hawakan mo, hawakan mo. Alin mo sa alambre.
Kawawa naman yung bata. Mm-mm, somehow, medyo nakahinga na siya ng maluwag kasi tinanggal na yung mga plema sa bibig at sa kanyang dibdib.
Alambre, ito, ito, ito. Hawakan mo sa alambre natin. Kaya ko.
Nahihiwagaan siya kung ano ang nangyayari sa world.
Kabila.
Nagtataka siya.
Hmm. Kimot!
Kaya mo.
Hello!
Hindi, i-ano lang yun. Tanggalin lang yung ano dito.
Hmm.
Gwapo ka sa, sa cellphone, ha?
Ito, yan po.
<laughs> Gwapo ka daw sa cellphone? Gwapo ka naman talaga eh, oh.
Pero,
Ah, di ba? Hmm.
Labas na naman yan, ah. Mabait yung may-ari nito.
ba?
Mabait yung may-ari.
Opo, mabait. Yung pong may-ari nito, yung pagpasok po sa may pader, pagpasok dito, yung tindahan po sa may kanan.
Yung tindahan na malaki.
Hmm.
Makikita niya naman yung sitwasyon na di ba may bata.
Mm.
Hindi naman siya nag-aapura din sa upa.
Ay, ang ganda talaga, kuya. Blessing na to.
Mm.
Oo.
Galing naman.
Hindi, mabait siya. Oo.
Ibi-bless din yan ni Lord kasama sa ipag-pray natin yan.
Opo.
Tapos dyan, nalagyan din natin. Half lang. Pantay na lang natin.
Hmm.
Ayan na guys, unti-unti nang nagta-transform ang bahay ni Kenneth.
Sorry, Kenneth. Magulo kami. Papantayan lang ito.
<laughs> Mm-mm. Didugtungan na lang nila kuya yan.
Igano na lang nila, oh, para may design.
Mm-mm.
May, may pandugtong pa doon sa ano mo.
Mm-mm.
Ano ba yan?
Kaya yung blue. Di ba Ning? Ayun oh, yung blue.
Ayun, oo.
Oh.
Ay. Ano kaya yung ano natin, wallpaper?
Mahaba, malaki pala na.
Ah, hindi, marami pa. Marami pa. Yan oh. May dalawa pa.
Yan guys. Ito kami sa bahay ni Kenneth. Maglalagay kami ng wallpaper.
Kasi bukas yun eh. Kunyari,
At magle-linoleum kami at mag-insulator para mabawasan ang init.
wala akong gunting.
Tulog German eh.
Ayan. Nakatulog na si Kenneth.
Diretso na rin nakapikit.
Kasi naka, napreskuhan sa kanyang pwesto. <laughs>
Buti nakadala ka ng gunting, no?
Eh, nandito ako.
Opo, may kanina yung blue na malaki. Meron eh?
Charge mo muna to.
Mm-mm.
Asan ang charger? Ang tapal natin to sa mga...
Ito ko lang sige.
Charge mo muna to kasi...
Magiging maayos din.
Ito'y marunong kayo ng ganyan ako hindi.
<laughs> Try-try lang po. Ayan na, kanina, iba ang itsura. Mm, pader na pader ngayon. Para na siya, parang tayong nasa Shangri-La.
Doon na, may ano na yung yelo. Picture natin
Sa ibabaw ng to o sa ilalim?
Naka na ba?
Sa ano na.
Saan kaya? Ito?
Ito kapatid.
Mm, break time, guys.
Leo, sa kwarto mo ganyan din, no? Yan.
Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po!